Ang eksena ay lumipat sa isang payapa at tanawin na tanawin ng mga grandeng gusali ng Nanggang Clan na naliligo sa mainit na liwanag ng isang paglubog ng araw. Si Yan Biwa ay nakasandal laban sa isang haligi malalim sa pag-iisip habang ang isang tao ay hindi inaasahang tumawag mula sa off-panel na nagpapahiwatig ng isang pagdating. Si Yan Yawa, Golden Tiger Wall's first daughter at asawa ni Nanggang Ho, ay masayang nabamabati kay Yan Biwa, tinatawag siyang kapatid na babae at nagtatanong tungkol sa kanyang kagalingan. Si Yan Biwa ay ngumingiti at sumagot na ayos siya, pagkatapos ay nagkomento sa kahirapan ng paglalakbay ni Yan Yawa, idinagdag ang isang biglaan, oh, tama. Ang mukha ni Yan Biwa ay nagpapakita ng agarang pag-aalala habang nagtanong siya kay Yan Yawa, hindi ka gumawa ng anumang gulo, hindi ba? Na may isang nalulungkot, oh. Si Yan Yawa ay mapaglarong na sumuntok sa pisngi, sinasaway siya. Nagsasalita ka na para bang laging napapasok ako sa gulo. Habang si Yanet ay tinatawag ito sa loob-loob na panginginig. Si Yan Biwa ay mapaglarong na pinipiga ang kanyang pisngi, biglang nagtanong kay Yan Yawa, nga pala, nasaan ang brother-in-law? Nagbabago ang paksa, dalawang babae ang mukhang nagulat habang ang isa ay sumisigaw, Nanggang Huang, pangalawang anak ng Nanggang Clan Patriarch, Nanggang Ho, ay lumapit sa dalawang babae, nagtatanong kung ayos ba sila. Ang isang babae ay bumabati sa kanya bilang brother-in-law. Si Nanggang Ho nakangiti ay naglagay ng isang kamay sa balikat ng binibini na nagsasabing matagal na. Nagtanong siya kung ayos ba siya. Ang braso ng isang lalaki ay nakahinga sa paligid ng baywang ng isang babae habang kinukumpirma niya siyempre na nag-uudyok ng kanyang nagulat na umay. Si Nanggang Huang ay may pagmamahal na niyakap ang kanyang asawa na inaangkin na ang kanyang mga karamdaman ay naglaho sa kanyang presensya. Si Huang ay kinakabahan na tumawa habang ang isa pang babae ay nagsabing "Oh Huang." Si Nanggang Ho ay lumingon kay Yanet na nagtatanong kung mayroon siyang anumang plano. Sumagot si Yanet kay Nanggang Ho na wala siyang plano at malapit na siyang magpahinga kung saan nagtanong si Nanggang Ho, ganoon ba? Si Nanggang Ho ay mukhang seryoso na nagbabala na si Yanet ay maaaring mabigla sa sasabihin niya. Inihayag ni Nanggang Ho na ang kanyang lolo ay nais na makipagkita kay Yanet, na nagtanong sa pagtataka, ang iyong lolo. Maaari ba iyon? Sinabi ni Nanggang Ho, ang Sword Emperor ay nagpaplano na magturo ng personal. Si Yanet ay nabigla, sumisigaw na ang Sword Emperor ay magtuturo sa kanya. Ang babae ay nagtanong kay Nanggang Ho kung seryoso siya, at nilinaw niya na ang desisyon ay hindi pa pinal. Ipinaliwanag ni Nanggang Ho na ang Sword Emperor ay magpapasya pagkatapos makita si Yanet ng Personal, na nag-uudyok sa isang nasasabik na si Yanet na magdeklara na gustong-gusto niya na makita siya. Pinayuhan ni Nanggang Ho si Yanet na magpahinga at gumaling, pagkatapos ay ipaalam sa kanya kapag handa na siya na makita ang Sword Emperor. Ang isang nagulat na si Nanggang Huang ay nagreaksyon habang si Yanet ay nagdeklara na gusto niya na makita ang Sword Emperor bukas. Nagpahayag si Nanggang Ho ng pag-aalala tungkol sa pagod ni Yanet, nagtatanong kung sapat ba ang isang araw ng pahinga, ngunit si Yanet ay nagsimulang magpaliwanag ng interes ng Sword Emperor. Si Yanet na may determinadong ngiti ay iginiit na hindi niya maaaring gawin ang Sword Emperor na maghintay sa loob ng mahaba na panahon. Ang malinaw na asul na kalangitan ay nagbabago sa isang tanawin ng mga bundok at puno, itinatag ang isang payapa na outdoor setting. Si Yanet sa training attire ay sumuntok ng isang puno na may isang mapilit at kumikinang na asul na suntok. Ang malakas na suntok ni Yanet ay binasag ang isang seksyon ng katawan ng puno, na nagpapadala ng mga splinter na lumilipad. Naghatid si Yanet ng isang nakapipinsalang sipa sa nasira na katawan ng puno, na sinamahan ng matinding enerhiya. Ang paa ni Yanet ay gumawa ng isang malakas na epekto sa lupa, sinisipa ang dumi at naglalabas ng isang asul na ripple ng enerhiya. Si Yanet ay nagsagawa ng isang spinning kick, napapalibutan ng lumilipad na debris habang malakas niyang giniba ang puno. Si Yanet ay mabilis na tumakbo palayo mula sa mga labi ng sirang puno, nag-iwan ng mga sirang piraso sa likuran. Si Yanet ay nakasandal sa ibabaw, humihingal at pinapawisan pagkatapos ng kanyang matinding pagsasanay, naglabas ng isang pagod na buntong hininga. Si Yanet ay nakatayo sa kagubatan na tila gumaling at nagkomento sa araw na nasa itaas na. Si Yanet ay nakaupo laban sa isang tuod ng puno umiinom habang ipinaliwanag ng pagsasalaysay na ang kanyang kasabikan sa potensyal na pagtuturo ng Sword Emperor ay humantong sa kanya na mag-train sa madaling araw. Si Yanet ay hindi pa nakaharap sa sinuman na labis na malakas mula kay Elder Key ng Mount Hua Sect na ang nagpapataw na figure ay ipinapakita. Si Yanet ay huminto upang magtaka kung si Kang Yon Hua ay gumagawa ng mahusay. Inihayag ng pagsasalaysay na si Kang Yon Hua ay nakakuha ng palayaw na Mount Hua's First Bloom at naging isa sa Five Dragons and Three Phoenixes sa murang edad. Ipinakita ng elegante na may isang espada. Si Yanet ay nakaupo sa tabi ng isang tuod ng puno. Nag-iisip na sa kabila ng pagiging mas malakas, siya ay malayo pa rin sa pagiging pinakamahusay. Si Yanet ay tumangala na nagsasabing ang pagkikita sa Sword Emperor ay magiging isang mahusay na pagkakataon, ngunit hindi niya gusto na magtapos ito sa ilang pagtuturo lamang. Kailangan ko. Ang eksena ay lumipat sa isang grandeng tradisyonal na East Asian Palace o templo na may isang malawak na hagdanan sa ilalim ng isang malinaw na asul na kalangitan na ipinahiwatig ng mga sound effect.
Ang isang babae ay kumakagat sa kanyang daliri sa isang kinakabahan na kilos, isang pulang sound effect na nagpapahiwatig ng kanyang matinding pagkabalisa. Ang babae ay sumisigaw, "Saan kami napunta?" Habang ang isang lalaki ay kalmadong nagpapatunay sa kanya, "Oh, huwag kang masyadong mag-alala, aking lady." Ang ibang mga tao ay nagkomento, siya ay isang anak ng Golden Tiger Wall, hindi ba? Napakabastos at paano siya naglakas loob na gawin ang Sword Emperor na maghintay. Ang babae ay mukhang nagulat at bahagyang naiinis habang ang lalaki sa tabi niya ay tinutugunan siya bilang ate. Si Yanet ay lumapit na mukhang masigla at humihingi ng paumanhin sa pagiging huli, na napapansin na mayroong napakaraming tao dito. Ang kanyang pagpapahayag ay pagkatapos ay naging mas nakatuon at determinadong. Ang babae ay galit na sinaway para sa kanyang pagkahuli, humihingi, "Bakit ka napakalaki huli? Hindi mo ba nakikita na lahat ay naghihintay para sa iyo?" Sumagot siya, nag-iisip siya. At galit siyang inutusan, pumunta sa impyerno sa pag-iisip. Pumunta ka at humingi ng paumanhin ng mabilis. Huwag mong isipin na gumawa ng anumang gulo. Si Yanet ay nagsisimulang sumagot, "Sige, naiintindihan ko. Tumigil ka sa panginginig." Ngunit biglang huminto, mukhang malawak ang mata at nabigla habang ang isang makapangyarihang puwersa ay ipinahiwatig. Ang isang nagpapataw na lalaki na may puting balbas, ipinapalagay na ang Sword Emperor, ay lumakad pasulong sa pamamagitan ng isang karamihan, isang matinding aura ang lumalabas mula sa kanya. Ang Sword Emperor ay ipinapakita na mas malapit, naglalabas ng isang makapangyarihang madilim na enerhiya. Ang isang nagbabanta na parang dragon na entidad ay lumilitaw sa likuran niya, humawak ng isang pulang orb habang ang kanyang mahigpit na mukha ay nangunguna sa huling panel. Si Yanet ay pinapawisan at nanginginig sa ilalim ng labis na presyon. Iniisip hindi pa niya ginamit ang kanyang panloob na enerhiya, gayunpaman siya ay naglalabas ng gayong labis na presyon. Ang babae ay nagtanong, bakit? Siya ay nag-iisip, pakiramdam ko ay maaari akong himatayin anumang oras. Ang ibang mga lalaki ay galit na humihingi, paano ka naglakas loob na gawin ang Sword Emperor na maghintay? Pumunta ka at magbigay ng iyong respeto kaagad. Si Yanet, nagpupumilit sa ilalim ng presyon, ay nagtataka. Hindi ba nararamdaman ng mga taong ito ang enerhiya na iyon? Si Yanet na nakakakuha ng kanyang huminahon ay napagtanto, nakikita ko. Si Yanet ay nauunawaan na ang lalaki na may puting balbas, ang Sword Emperor, ay sinusubukan siya, tumingin sa itaas na may isang determinadong pagpapahayag sa kabila ng labis na presyon. Si Yanet ay nagdeklara, sa kasong iyon, dapat akong tumugon dito. Habang ang lila na enerhiya ay lumalabas mula sa kanyang kamay, na nagpapahiwatig ng kanyang pagiging handa na harapin ang pagsubok.
Si Yanet, napapalibutan ng lila na enerhiya, ay yumuko ng malalim at formal na nagpakilala sa kanyang sarili bilang si Yanet, na nagsimula lang maglakbay sa Murim, idinagdag, narinig niya ang dakilang pangalan ng Sword Emperor. Si Yanet na may determinadong ngiti, ay tinapos ang kanyang pagbati. Nagbibigay ako ng aking respeto sa iyo, Sword Emperor. Ang Sword Emperor ay nakatingin, bumubulong, ho. Ang Sword Emperor ay tumawa, ho ho, hindi masama ang sagot na iyan. Si Yanet, nagulat at nakahinga ng malalim, ay nagpasalamat. Nawala ang presyon. Ang Sword Emperor ay nakangiti ng mabait, ipinaliwanag na ang unang pagkikita ay upang suriin ang isang tao, at ang pagsubok na ito ay isang karaniwang pamamaraan para sa sinumang nais niyang turuan. Si Yanet ay mapagpakumbaba na sumagot na ayos lang, dahil nais niyang mag-iwan ng isang malalim na impresyon, humihingi ng paumanhin sa pagpapakita ng isang walang gulang na bahagi ng kanyang sarili. Ang Sword Emperor ay tumawa ng malakas. Anong interesting na bata? Ho ho, ang lalaki na may bigot sa tabi niya ay nag-iisip, sa tingin ko gusto niya siya. Si Yanet ay nakangiti ng malawak at nagsabing, salamat. Ang lalaki na may bigot ay nag-oobserba, ang sinabi niya ay tila ang katotohanan at upang harapin ang enerhiya ng ama ng hindi gumagamit ng anumang panloob na enerhiya. Nalampasan niya ito sa pamamagitan ng dalisay na pagpapasya. Ha! Ang lalaki na may bigot ay nag-iisip na mayroong isang malakas na pagkakataon na nakuha na ni Yanet ang oportunidad na turuan ng Sword Emperor. Ang Sword Emperor na may hawak na espada ay nagbubunyag na masusing inimbestigahan niya ngunit natagpuan ang impormasyon na napakahirap paniwalaan. Nagtanong ang Sword Emperor sa kawalan ng pagkakapare-pareho ng impormasyon tungkol sa martial arts ni Yanet, na inilalarawan ang mga ito bilang pagsasayaw, suntok bilang iyong pangunahing atake at sipa bilang iyong pangunahing atake, at nagtataka kung paano ito posible. Si Yanet ay nakangiti ng mahiyain, inaamin, haha, madalas kong naririnig iyan. Ipinaliwanag ng Sword Emperor na dahil sa kahirapan sa pagtuturo kay Yanet ng kombensyonal, isinasaalang-alang niya ang isang alternatibong diskarte. Napagpasyahan ko na ang isang aktwal na laban ay mas mahusay kaysa sa pakikipag-usap lang. Idineklara ng Sword Emperor sa isang nagulat na si Yanet. Ang Sword Emperor na nakatingin sa itaas sa ilalim ng isang malinaw na kalangitan ay nagdeklara na sisimulan nila ang sparring kaagad. Sinabi ng Sword Emperor na magbibigay siya ng payo pagkatapos ng sparring habang siya ay nagpapagaling. Kung saan si Yanet ay masiglang sumagot, "Opo, sir," at mental na kinukumpirma, "Nis. Nagiging ayon sa plano sa ngayon." Si Yanet na nakatayo sa harap ng nagtipon na karamihan, ay tinutugunan ng Sword Emperor, nagtatanong sa Sword Emperor, na nag-udyok sa Sword Emperor na lumingon at magtanong, Ano ang problema? Si Yanet na may isang malawak na ngiti, ay nagpapahayag ng kanyang taos-puso na pasasalamat para sa pagtuturo ng Sword Emperor, habang ang babae sa tabi niya ay mukhang nabalisa, tahimik na nagtataka, ano ang sasabihin niya ulit. Ipinaliwanag ni Yanet na upang ipakita ang kanyang pasasalamat, nais niyang mag-iwan ng isang malalim na impresyon sa panahon ng kanilang sparring, na nagdulot sa Sword Emperor na tumingin sa kanya na may isang mapanuri na pagpapahayag at magtanong, ano ang sinusubukan mong sabihin? Si Yanet sa isang close-up ay matapang na humihingi ng isang handicap, nagtatanong sa Sword Emperor na payagan siyang umabot ng tatlong beses muna. Si Yanet ay higit pang nagtatanong kung ang Sword Emperor ay handa na gantimpalaan siya kung anumang ng kanyang mga atake ay nakakonekta. Isang katanungan na kitang-kitang nagulat sa lalaki na may bigot at ang babae sa tabi niya. Ang nakapaligid na karamihan ay nagreaksyon na may nagulat na bulungan at pagpapahayag ng kawalan ng paniniwala habang ang mapangahas na kahilingan ni Yanet ay nakabitin sa hangin. Ano ang sinabi mo? Si Yanet ay nakatayo ng may kumpiyansa na kinikilala ang katanungan ng Sword Emperor na nagsasabing alam niya na tinuturuan siya rito. Habang nakaharap niya ang makapangyarihang figure, si Yanet ay masigasig na nagsasaad na ang paglanding ng isang epektibong atake ay mag-iiwan ng pinakamalalim na impresyon sa Sword Emperor. Isang pahayag na kitang-kitang namangha sa babae at iba pang mga manunood. Si Yanet ay tumalikod sa loob-loob na inaamin na ang kanyang mga salita ay malamang na walang respeto. Habang ang mga nakatayo ay kinokondena siya bilang isang walang galang na bata na walang asal, na tinatawag itong imposible na magland ng isang atake sa isa sa sampung Supremes. Naniniwala si Yanet na ang Sword Emperor, na kilala bilang isang martial artist na naghahanap ng kaalaman, ay maaaring mabago ng kanyang taos puso na mga salita na nagmumula sa ilalim ng kanyang puso. Ang Sword Emperor ay nananatiling tahimik, nakatingin sa ibaba, ang kanyang pagpapahayag ay nagpapahiwatig ng malalim na pagsasaalang-alang o pagtataka. Ang Sword Emperor ay sa wakas na nagsasalita, sinasabi kay Yanet, sige na. Nakitang-kitang nagulat kay Yanet. Ang Sword Emperor ay nakangiti, nagpapahayag ng kanyang kaaya-aya na pagtataka sa pagiging hinamon, nagpapansin na naisip niya na walang sinuman ang makakaabot sa kanya habang siya ay tumatanda. Ang Sword Emperor, may hawak ng kanyang espada, ay nagdeklara na magagawa niya ang ganito. Para sa isang batang martial artist na nag-udyok kay Yanet na yumuko ng malalim at sumagot, "Salamat po, sir." Ang Sword Emperor, impressed sa diwa ni Yanet, ay nagpasya na bigyan siya ng mas maraming handicaps, na nagdulot kay Yanet na mukhang nagulat at nakatuon.
Inihayag ng Sword Emperor ang kanyang unang karagdagang handicap. Hindi ko aalisin ang aking kanang paa mula sa lupa. Inihayag ng Sword Emperor ang isa pang handicap na nagsasabing, hindi ko rin gagamitin ang aking kaliwang kamay. Na may isang may kumpiyansa ng ngiti at matindi na mga mata, hinamon ng Sword Emperor si Yanet, na nagsasabing, kaya, atakihin mo lahat ng gusto mo. Si Yanet na may determinadong ngiti at isang butil ng pawis, masiglang sumagot, "Opo, sir," habang mental na sumisigaw, "Nis."